Binayo ng magkasunod na bagyo at pinalakas na habagat ang maraming lugar, isang linggo bago ang State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Bongbong Marcos sa July twenty-eight. Pero hindi naapektuhan ng sama ng panahon ang paghahanda ng Kamara sa Batasang Pambansa sa Quezon City na siyang venue ng taunang report ng Pangulo. Ayon sa tagapagsalita ng House of Representatives na si Princess Abante, natapos ang pag-aayos ng mga personnel kabilang ang paglinis sa watawat bago pa man manalasa ang mga bagyo at habagat na nakaapekto sa milyong-milyong Pilipino.
Um, the two hundred eighty, at least two hundred eighty because yung decision.
Nakahanda rin aniya ang Kamara kung sakaling magkaroon ng mga pagbabago, dala ng patuloy na sama ng panahon at epekto nito, lalo na ang kabi-kabilang pagbaha sa malaking bahagi ng bansa.
All set naman na ang House at yung iba't ibang agencies involved sa SONA Day um, activities and preparations. Um, ngayon siguro with the developments sa weather, we're still waiting kung may magiging update sa magiging adjustments ba for Monday.
At dahil maraming Pilipino pa ang gumagapang na makabalik sa normal na pamumuhay matapos maperwisyo ng nagtataasang baha, naglabas ng memo ang House Office of the Secretary General at tinanggal na ang red carpet sa North at South lobbies dahil bawal na ang fashion coverage of photo setup. Sa main at rear entrances na lang ng session hall naglatag ng red carpet.
And protection to those who power our global maritime reputation.
Kasunod ito ng panawagan ni na House Speaker Martin Romualdez at Akbayan Representative Percy Cendaña na gawing simple ang SONA.
These are real solutions to real problems.
Hinimok ni Romualdez ang House Office of the Secretary General na sana ay maiwasan ang red carpet fanfare o pagbibida ng kasuotan ng mga dadalo. Aniya, quote, out of touch kung bibigyang pansin ang kasuotan habang hindi pa nakakabangon ang mga Pilipino. Para naman kay Cendaña, quote, insensitive kung magkakaroon ng red carpet fashion gala habang ang ilang Pilipino ay walang bubong na sinisilungan. Dagdag niya, ang layunin naman ng SONA ay pakinggan ang report ng Pangulo sa sambayanan. Nung kasagsagan ng walang humpay na ulan, ipinag-utos ni Marcos na itigil muna ang lahat ng preparasyon sa SONA, partikular na ang pagpapaskil ng mga tarpaulin habang lubog sa baha ang maraming Pilipino. Dapat aniyang pagtuunan ng pansin ang pagtulong sa mga nasalanta. Samantala, inaasahan na higit isang libo ang dadalo sa SONA, singdami ng mga pumunta nung nakaraang taon. Pero sabi ni Abante, posibleng mabawasan ito kung masama pa rin ang panahon sa Lunes. Nauna nang binanggit ni Vice Presidente Sara Duterte na hindi siya ulit dadalo sa SONA sa gitna ng kanilang hidwaan ni Marcos. Pero sabi ni Abante,
Bilang isang Vice President, uh, Dapat din kasama rin naman sa kanyang tungkulin na makinig sa magiging report ng ating presidente. I, I, the House of Representatives is welcome, uh, is ready to welcome for her to attend and listen to the report of the president.
Sa huling interagency meeting para sa SONA, sinabi ni House Secretary General Reginald Velasco na may tatlong nakaset up na viewing halls na may higit apat na raang seating capacity.
Almost all these viewing rooms are filled. We have almost filled, filled up seats in the plenary hall. We are just waiting for the names to be plotted in the seats.
Mula July twenty-four, naka-lockdown na ang Kamara para masiguro ang seguridad. Magpapakalat naman ng nasa labing-anim na libong pulis sa paligid ng Batasang Pambansa at sa iba't ibang bahagi ng Metro Manila para magbigay seguridad sa SONA. Bago ang inaasahang SONA ni Marcos sa Lunes ng hapon, magbubukas ang Senado at Kamara ng sesyon ng twentieth Congress sa umaga. Kapwa sila magsususpend ng sesyon bago magtanghali at tutungo sa House of Representatives ang mga senador para isagawa ang joint session sa hapon para pakinggan ang report ng Pangulo patungkol sa estado ng bansa. Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Daniza Fernandez, NewsWatch Plus.